Ayun. Sipag naman ng mga batang to. Gas Maria. So, tanongin naman natin si Hazel kasi di pa natin nakakausap. Hazel, apir! Ayun, kumusta Hazel ang buhay mo?
Okay lang po.
Kumusta ang pag-aaral natin?
Ayos naman po.
Okay naman.
Hi guys! It's me, Sawsawirang Pobre. So, paki-subscribe and support. Thank you! Hello guys once again. So, andito na naman sa muli ang Sawsawerang Pobre. So, ito guys, makikisawsaw tayo sa muli sa bagong mainit-init na issue na naman. So guys, nakapagbigay na ako ng aking opinion or reaction sa Rochelle, no? Sa Rochelle community or about Rochelle. So akala ko guys, ako'y mananahimik na, pero ito nga medyo nakadagdag na naman sa ating init ng ulo yung panawagan ng isang supporter ng Rochelle na para mag-unsub daw sa mga kalingap. So guys, syempre tayo bilang manunood or taga-suporta, parang hindi natin minsan matiis. So ang iba nga, di ba, nagko-comment doon sa mga comment section. So ako nga, nagvi-video ako, no? So dito natin idadaan ang ating opinion or ating reactions or masasabi. So ito na nga guys. So habang pinapanood ko yung kay Ma'am Bopel, so syempre si Ma'am Bopel is talaga nga naman nagkakandalaite, no? So pinaglalaban ng Kalingap, syempre tayo ng mga avid viewers ng Kalingap, supporters, ipaglalaban natin sila. Hindi tayo papayag, no, na maging mas powerful sila sa mga Kalingap. So alam natin ang history ng buong beneficiaries, no? So ito na nga, ang masasabi ko lang guys, itong nananawagan. So maaaring fake to, hindi to totoo na supporter. Kasi kung totoo kang supporter, dapat kilala mo ang pinaglalaban mo. Kilala mo yung tinatayuan mo. Kilala mo yung tao na gusto mong panindigan. Dapat inaalam mo yung background, inaalam mo yung kwento. Alam mo rin kung sino sila. So, dahil tayo ay mga hindi tayo fake, totoo tayong taga-suporta ng mga kalingap. Lahat ng mga beneficiaries, kilala natin sila. Alam natin ang kwento ng buhay nila. Alam natin kung paano sila natulungan at kung ano ang narating nila ngayon. So, halos lahat natin nakikilatis. Lahat natin nakikilala, no? So, dahil sa panawagan na yon, minsan nakakairita. Sabi ko nga, tayo mga viewers, hindi sa lahat ng Nang ibig sabihin, hindi sa lahat ng bagay is nakakatulong tayo sa mga sinusuportahan natin. Kasi minsan kung hindi tayo aware, tayo pa yung nagiging mitsa ng gulo. Kasi nga tulad yan ang sinasabi ko guys, na kung tutuusin wala naman talagang gulo sa Kalingap. Minsan ang nagki-create ng gulo yung mga nakapaikot o yung minsan sinasabi nila na sila daw ay mga avid supporters or viewers, no? So, sila yung nagki-create ng gulo, sila yung pinagmumula ng mga bashing, kasi sila yung mga mahihilig magdadakdak, no? So, hindi nila alam kung ano yung sinasabi nila. Kasi minsan kung ikaw ay taga-suporta at mahal mo yung sinusuportahan mo, dapat mag-iingat tayo kung paano natin sila ingatan na para hindi mag-create ng gulo yung mga bibitawan nating mga pananalita, no? So, yun na nga guys. So, nung napanood ko yung kay Ma'am Bupil, napaisip ako. Sabi ko, paano nangyari yun na mananawagan siya para mag-unsub? Na samantalang, wala naman silang power. No? Parang yung parang tipo ba na, oh, napaka-powerful na para manawagan, mag-unsub. Sino yung Rochelle? So, kilala nyo ba ang Rochelle? No? Nung naano nalingap ang Rochelle, milyon na ang subscribers ng Kalingap. Wala pang Rochelle, wala pang vlog. Okay, sabihin na natin na ngayon is may narating na sila na kasi nagsisikap sila, no? Pero hindi pa rin yun sapat para ipanawagan mo na yung mga subscribers ng Rochelle is mag-unsub sa Kalingap. Okay, sabihin na natin na hindi naman lahat ng nakasuporta sa Rochelle is talagang Rochelle lang yun. Fanatic Rochelle lang yun. Kasi, although nakasuporta sila sa Rochelle community, nakasupport din yan sa Kalingap. Kung ipapanawagan mo na mag-unsub yung mga nakasubscribe sa Kalingap na mga subscribers din ng Rochelle community. So, paano kung mag-unsub din ang mga supporters ng Kalingap na nakasuporta kay Rochelle? So, sa tingin nyo ba, sino mawawalan? O sige, sabihin na natin na ang mga panatik ng Rochelle is talagang yun, nakaano talaga na nakasupport sa kanila. Parang sa tingin ko, hindi naman kasi lahat ng ng subscribers ng Rochelle is naka-support lang talaga yan sa Rochelle. So ang iba niya naka-subscribe sa Kalingap. At kung wala naman yung Kalingap, hindi naman makikilala ang Rochelle. Walang subscribers ang Rochelle. Kaya lang naman nagkaroon ang Rochelle ng taga-suporta, yan ay dahil sa Kalingap. So nagmula yan sa Kalingap, okay? So dahil nga ngayon nagkakaroon na ng mga boundaries, nagkakaroon na ng mga division dahil nga dito sa mga fanatic na sinasabi ng mga supporters, no? Na minsan hindi natin alam kung ano yung nasa utak nila na kailangan talaga magkaroon ng division na kung tutuusin, dapat may community man ang Rochelle, dapat Kalingap pa rin talaga ang kinikilala. Pero dahil nga sa mga viewers, no, sa mga taga-suporta na sila lang naman talaga nag-create ng gulo, kaya nagkakaganito. Okay? Yung ipanawagan is maling-mali yun. Okay, kung ikaw na nanawagan is kagaya ko lang din naman na sumusuporta. Ako avid viewers din ako ng Kalingap, no? Pero ayokong sabihin yung mga term na fanatic-fanatic. Kasi yung pagiging fanatic, parang kabaliwan na yun, no? Wag maging fanatic. Maging loyal lang na taga-suporta, maging maayos ka lang na taga-suporta, no? Kasi yung pagiging fanatic mo hindi na tama kasi para ka nang baliw. Kagaya niyan, mananawagan ka. Sino ka ba para manawagan? Eh, hindi nga nananawagan yung Rochelle community. Tapos ikaw, mananawagan ka na para mag-unsub. Ano yung power mo na mayroon ka? Ano yung binigay sa'yo ni Rochelle na karapatan or powerful? Gaano ka ka-powerful para ikaw yung manawagan? Alam ko hindi si Rochelle ang may kagagawa nito. Minsan, yung mga taga-suporta ang nagki-create ng gulo para magkaroon ng gulo. So, yun naman talaga ang totoo eh. Kasi kung tutuusin ng Kalingap is wala naman gulo. So, nagkakaroon ng gulo dahil sa mga bashers. Nagkakaroon ng gulo dahil dito sa mga panatiko na hindi mo alam kung anong klaseng suporta ang ibinibigay nila, no? So, medyo uminit talaga ang ano ko doon, medyo uminit talaga ang dugo ko. Sabi ko, hindi niya siguro alam kung sino si Rochelle na sinusuportahan nila. Ang alam lang siguro nila yung ngayon na ito na nga, sabihin na natin na may napatunayan na nga rin ang Rochelle, no? Kasi nagsikap sila, no? So, at least, tinulungan sila, hindi na sayang. Kasi ang pagtulong sa kanila, tinuloy nila. Pero wag naman dun aabot sa parang kakalimutan nyo na yung mga taong umahon sa inyo sa kahirapan.
Kasi alam naman natin na ang Rochelle, hindi natin dinidegrade ang pagkatao nila kasi lahat naman tayo mahihirap. Pero minsan nasusumbatan natin yung kahirapan nila kung sa pag-ahon mo ay nagiging mayabang ka na, na parang hindi mo na alam lingunin kung sino ka. So alam natin ang kwento ng buhay ng Rochelle. Alam natin kung saan sila nakatira. Alam natin kung anong bahay, anong mayroon sila. Alam natin kung anong kahirapan mayroon sila. So kung hindi dahil sa mga kalingap, wala silang narating ngayon. Okay? Kaya yan ang dapat huwag kalimutan ng mga taga-suporta ng Rochelle. Alam ko si Rochelle, hindi siya nakakalimot magpasalamat. Andoon na tayo. Pero ako nga, tulad yan ang sinabi ko, umistop ako sa pag-support kay Rochelle, sa panunood, sa mga video niya. Kasi parang napansin ko din na medyo umaano, hindi ko naman siya inaalisan ng karapatan. Okay na ipagtanggol ang sarili niya, sumagot doon sa mga bashers na hindi na rin naman niya talaga nakakatuwa. So karapatan niya yun ipagtanggol ang sarili niya. Pero ako, karapatan ko din ang ituloy ang pagsuporta sa kanya or hindi. Kasi siyempre ako ayoko din naman na sumusuporta ako na picky yung nararamdaman ko. Noong beneficiary pa lang siya, kaya ako nga siya kilala, kaya ako nga alam ang kwento ng buhay niya, it means sinubaybayan ko siya sa umpisa pa lang. So, isa din ako sa talagang hindi tumigil sa pagsuporta sa mga videos kasi gusto ko din, siyempre naaawa tayo, awang-awa tayo sa kwento ng buhay nila. So, gustong-gusto natin na matulungan sila. So, hindi man tayo makasuporta financially, sa mga videos man lang na pinapanood natin, isang malaking tulong yon. Kasi kung wala naman viewers, wala naman silang earnings, di ba? So, nagkakaroon lang naman ng earnings sa mga video dahil sa atin ng mga viewers. Okay? So, wala man ako maiabot na financial, alam ko na nakatulong ako sa panunood. Kasi syempre, tapusin mo ba naman yung video, bawat upload, bawat upload, tinatapos mo talaga, sinusubaybayan mo. So malaki yung contribution natin, no? Kaya ako alam ko yung kwento ng buhay ng Rochelle. Alam natin kung anong klaseng bahay mayroon sila. Kaya ayaw man natin itong balik-balikan. Pero dito sa mga hindi nakakakilala, kailangan ipamukha natin sa kanila, no? So kung hindi nyo alam ang kwento ng buhay ng Rochelle, alam namin, kaya huwag kayo magmalaki sa amin. At hindi namin sinasabi na hindi kami natutuwa sa nararating niya ngayon. Nakakatuwa na pinagpatuloy ang buhay, nagsumikap, hindi naging tamad, hindi umasa. Okay? So, achievement ng Kalingap yun. Kung nagiging successful ang mga beneficiary, achievement ng mga Kalingap yun. Okay? So, hindi natin dapat masamain yun. Hindi natin dapat kainggitan yun.
Dapat purihin natin. Pero ito, ipapaalala lang natin. Wag na wag makalimot sa mga taong nandyan sa'yo ng mga panahong walang-wala ka. Huwag makakalimot doon sa mga taong umangat sa'yo, gumabay sa'yo, tumulong sa'yo, nagdala sa'yo sa kung anong meron ka ngayon. Yun lang naman ang gusto natin maramdaman at ipakita nila. Hindi naman panunumbat. Hindi naman natin pinalalabas ng mga kalingap isumba, nanunumbat. Pagkatapos tumulong nanunumbat, ni kailanman hindi sila nanunumbat, no? Ang bait nga nila eh. Lalo si Kuya Val. Pero, itong mga beneficiary, tayo, kasi tayo yung mga nanonood, tayong nakakasubaybay, no? So, dapat gusto natin maramdaman na itong mga tinutulungan dapat hindi nagbabago. Katulad niyan, itong fanatic na ano, alam ko naman hindi Rochelle ang may kagagawan. Ito lang na viewers ang medyo baliw. Dahil sa pagiging fanatic, baliw na siya. Panatiko, pathetic. Yun ang tamang term. Pathetic na siya. Hindi na siya fanatic, pathetic. So, yun. Manawagan ka ba naman? Sino ka ba? Binigyan ka ba ni Rochelle ng authority? Binigyan ka ba ni Rochelle ng power para gawin yun at ikaw ang manawagan? Diba? So, hindi ko nga alam kung anong klaseng supporters ka eh. Hindi ko nga alam kung anong klaseng tulong na ibibigay mo kay Rochelle. Pero kung ikaw lang naman ay isa lang naman na nanonood lang ng mga video, wala ka naman contribution sa buhay nila para umangat. So, sino ka ba para manawagan? Huwag mong ipanawagan kasi hindi yun nakakatuwa, hindi yun nakakatulong sa Rochelle community. So, sa tingin ko, wala kang ambag sa ginawa mo na yun, kundi ikaw yung nagbibigay ng kaguluhan. Kasi, sino ka ba naman para manawagan ka na mag-unsub? So, kahit pa sabihin na natin na okay, binigyan ka ng rights, ng authority ng Rochelle, sino ba ang Rochelle para mag-unsub sa mga kalingap? Gaano ba kadami ang subscribers niya ikukumpara sa mga kalingap? Eh, yung mga nag-subscribes lang naman sa kanya, galing naman sa kalingap yan. Kung walang kalingap, hindi siya nakilala. Kung walang kalingap, walang nag-subscribe sa kanya. Kung hindi ang kalingap, walang sumuporta sa kanya. O sige, sabihin na natin na sinuportahan na talaga siya individually, no? Hindi na galing sa kalingap.
Pero ang karamihan pa rin dyan is galing sa Kalingap. Okay, yung sabihin na natin na yung mga panatik talaga dyan sa Rochelle, naka-subscribe sa Kalingap, okay, mag-unsub. Eh, paano naman yung mga naka-subscribe sa Kalingap na nag-subscribe din kay Rochelle? Paano kung mag-unsub din? So, anong mangyayari? Kaya dapat nag-iisip. Dapat alam nyo na ang Rochelle ay may Rochelle dahil sa Kalingap. Ang Rochelle hindi nagtatag ng sarili niyang community na walang Kalingap. Kung ano man ang narating nila ngayon, hindi nila yan tinayo by their own. Nakatayo sila dahil nakakabit sila sa Kalingap. Hindi sila tumayo na sila ang nag-umpisa. Maging proud kayo kung ang Rochelle ay hindi nakakabit sa Kalingap at kung ang Rochelle ay hindi tinulungan ng Kalingap, na sila-sila mismo ang nag-umpisa. Diyan kayo maging proud sa panatik na sinusuportahan nyo. Pero nang dahil sa Kalingap, kaya sila may narating. So, ipagmamalaki mo ba yan? Hindi mo yan dapat ipagmalaki. Kasi hindi sila tumayo sa sarili nila. Nakatayo sila dahil may tumayo sa kanila. May tumatag sa kanila. Okay, i-appreciate na natin na may narating na sila ngayon, may nararating sila ngayon, may gusto silang patunayan, may napapatunayan sila. Pero hindi mo pa rin maiaalis kung kanino sila nag-umpisa, kung bakit sila may narating, kung bakit sila lumaki ngayon, kung bakit sila may community ngayon. Dahil yan sa mga Kalingap. Yan ang wag na wag kalilimutan. Kasi alam namin ang kwento ng buhay ng Rochelle. Alam namin ang bahay nila ay barong-barong. Alam namin na wala silang makain. Alam namin na halos hirap sila mag-aral. O ngayon, magmamalaki ka. Ha? Fanatic supporter, kunwari, hindi ka totoong taga-suporta, fake ka. Kasi kung totoo ka, hindi ganun ang pananalita mo. Dapat alam mo kung ano yung mga sinasabi mo. Kasi hindi kami papayag na magmamalaki kayo na alam namin ang kwento ng buhay nyo. Walang masama magkwento. I mean magmalaki. Kung ikaw mismo ang nagtatag sa sarili mo at kung ano yung narating mo, ikaw mismo ang pinagmulan. Pero kung may pinagmulan yan, hindi ka dapat magmalaki. Hindi namin sinasabi na forever nyo yan itatatak sa utak nyo. Ang lumingon hindi kawalan.
Ang lumingon kung saan ka nanggaling, hindi kawalan. Walang mababawas sa'yo kahit sahod mo sa YouTube, hinding hindi mababawasan yan. Instead, lalawak ka pa. Aasenso ka pa. Kasi marunong ka lumingon, marunong ka magpasalamat. Kung tutuusin, alam ko na ang Rochelle hindi gagawa ng ganitong klaseng gulo. Kahit naman siguro papaano, alam nila balikan yung kwento ng buhay nila. Pero ang nakakasira, itong mga nagsusuporta na parang baliw. Na minsan nagtataka ako, no? Minsan ang daming mga sumusuporta na parang mga nababaliw na. Baliw na yung mga utak nila, no? Sila yung nagiging baliw. Sila yung mahilig gumawa ng gulo. Kasi kung tutuusin, wala naman sanang gulo sa Kalingap. So nagkakaroon lang ng division boundaries dahil nga dito sa mga taga-suporta na hindi alam kung ano yung paano sila sumusuporta. So di ba dapat alam natin kung ano yung pinapasok natin. So ako, kilala ko ang pinagtatanggol ko. Kaya ako nagtatanggol kasi alam ko at alam ko ang history at alam ko yung pinaglalaban ng pinagtatanggol ko. 'Di ba? So dapat alam nyo rin. Sabihin na, kasi imaginein mo yung sasabihin mo na mag-unsub. Ang ipapa-unsub mo pa talaga kung sino yung nakatulong. Yung pa talaga ang ipapa-unsub mo kung sino yung naging dahilan kung bakit ngayon may sinusuportahan ka, kung bakit ngayon may kinababaliwan ka. Kung wala ang mga kalingap, baka hindi ka ngayon baliw dyan sa sinusuportahan mo. Kaya yan ang tandaan mo, hindi kami papayag. Kaya nga ngayon, gusto ko ipakilala kita sa kwento ng buhay ng Rochelle. So bago ka manindigan sa pinaglalaban mo, alamin mo ang kwento, alamin mo ang history, alamin mo rin ang mga step by step kung bakit nakarating sila dyan ngayon sa posisyon nila. 'Di ba? Kasi hindi pwede yon na basta ka lang babanat ng ganyan na hindi mo alam ang kwento. Ipaano kami na alam namin ang kwento? Hindi kami papayag. Kung pinaglalaban mo ang Rochelle community, how much more kami na hindi namin ipaglalaban ang buong Kalingap.
Mas may karapatan kami na ipaglaban sina Kuya Val. Kung sa tingin mo may karapatan ka ipaglaban ang Rochelle community mo, mas may karapatan kami. Kasi itong pinaglalaban namin, yan ang pinagmulan kung bakit ka may pinaglalaban ngayon. Kung hindi dahil dito sa pinaglalaban namin, wala kang kakabaliwan na pinaglalaban mo. Kaya wag maging mayabang. Wag maging tapang-tapangan. Wala namang problema maging matapang ka, ipaglaban mo ang gusto mo ipaglaban. Pero dapat alam mo na nasa tama ka. Alam mo yung posisyon mo. Ilugar mo yung sarili mo. Kung tama ba talaga yung kinalulugaran mo. Kasi kami alam namin ang pinaglalaban namin. Kung sino ang pinaglalaban namin. Dahil ang pinaglalaban namin ang naging dahilan kung bakit mayroon kang kinakatayuan ngayon. 'Di ba? Kaya huwag magyabang. Subscribers lang yan. Kakapiranggot pa lang yan na subscribers ng Rochelle. At ipapaansab mo pa talaga sa founder. Na kung hindi nagtatag si Kuya Val, ang Rochelle ngayon hindi natin alam kung saan damputin. Kung walang Kuya Val, ang Rochelle ngayon baka hindi na nakapag-aral. Masakit man itong sabihin, hindi natin dinidegrade ang pamilya ng Rochelle, pagkatao ng Rochelle. Pero nang dahil sa kagagawan nyo ng mga supporters ng Rochelle, sila ang napapasama. Na ibabalik sila sa kung anong buhay meron sila na hindi naman dapat kasi nagmo-move on na sila, di ba? Dapat nagmo-move on na talaga sila sa buhay nila. Ito na sila ngayon, may narating na sila ngayon, may pinapatunayan na sila ngayon. Pero binabalik lang namin kayo doon kung saan sila nagmula para alam nyo ang history ng buhay ng pinaglalaban nyo. Yun lang ang gusto namin ipamukha sa inyo. Kasi kilalang kilala namin ang pinaglalaban namin. At alam namin ang tinatayuan namin. At alam namin ang sinusuportahan namin. Hindi namin tinatayuan ang Kuya Val. Ang tinatayuan namin, yung adhikain nila, yung ginagawa nila. Kasi kung hindi dahil sa ginagawa nila, wala kayo ngayon sinusuportahan na Rochelle. Wala kayo ngayon pinagmamalaki na Rochelle. Kaya may Rochelle ngayon na pinagmamalaki kayo dahil dito sa pinaglalaban namin.
Okay? Kaya mahiya-hiya ka naman, manawagan. Sino ka ba? Kung sa tingin mo, malakas na kayo, matatag kayo, how much more kami? How much more kami? Mas karapat dapat na ipaglaban namin ang mga kalingap sa pinaglalaban nyo. Kung sa tingin nyo, powerful na ang pinaglalaban nyo, how much more ang pinaglalaban namin na hindi powerful? Mas sila ang powerful. Mas silang karapat dapat ipaglaban. Kaya hindi kami papayag. Hindi kami nagki-create ng gulo. Gusto lang namin ipaunawa sa inyo. Wag maging mayabang. Pare-parehas ang taga-suporta. Ako wala akong ambag eh. Ang ambag ko lang is ito manood. Nasa puso ko yung mga adhikain ng kalingap. Kasi isa ako sa natutuwa sa mga natutulungan nilang mahihirap kagaya ko. Kasi galing din ako sa mahirap. No? So hindi ko man ito magawa, nagagawa nila. Kaya kailangan lang na suportahan natin. Kasi ang dami nilang natutulungan, hindi tayo mga selfish, na tayo lang gusto umasenso sa buhay. At least, itong mga taong walang kakayanan, nagkakaroon ng pag-asa dahil dito sa mga kalingap. Kaya dapat hindi gulo ang kinikreate natin ng mga supporters. Dapat support lang tayo. 'Diba? So wag yung mga panatiko na parang baliw. Hindi na mga panatiko yan eh. Kundi pathetic. Okay? So kaya yun. Diyan sa nananawagan na yan, mahiya ka naman sa sarili mo para manawagan ka. Kung ang Rochelle community or si Rochelle mismo na nagtatag ng community niya, walang kakayanan manawagan, mag-unsub kayo sa mga kalingap na mga nakasubscribe na nandito sa community ko. Tapos ikaw na viewers ka lang, taga-suporta, ikaw na yung may powerful para manawagan sa lahat. Sino ka ba? 'Diba? So, yun lang guys. So, thank you for watching.